Oh my God!
Ayan na yung Terminal one. Ganda ng ano. Sabi mo? Hi mga langga! Good evening! Nandito ako ngayon sa Terminal one. Sa labas pa ako. So dito ako nag-vlog. Kasi gusto ko i-background yung Christmas tree. So ayun mga langga, today is December, December twenty-six, twenty eighteen. So nandito kami sa Terminal one. Kasama ko sila Sis Mayang Josa. Nandun sila Sis Mayang sa ano, doon banda oh, sa malayo. <laughs> Sabi ko kay Sis Mayang, ano, uh, aalis muna ako, lalayo muna ako sa kanila para hindi ako marinig ni G P at ni Saysay. Kasi mga langga, meron ako i-share sa inyo. Hindi kasi alam ng mga anak ko na uuwi ngayon si Hubby. Ang akala nila uh, March, March pa si Hubby uuwi. Tapos ayun, um, isusurprise ni Hubby yung mga bata. Tapos mga langga, ang, ang ano namin ni Hubby, kunwari ang darating yung sister ko at saka yung pamangkin ko. So sabi ko kay Saysay at G P, susunduin namin si, si Flor, yung sister ko. So yun talaga ang expected nila na si Sis Flor yung darating. Ang hindi nila alam si Hubby. <laughs> Ayun mga langga, naghintay na doon si Sis Mayang. Abangan nyo mamaya yung reaction ng mga anak ko pag nakita nila si Hubby. So see you later mga langga. G P! Hi! Ayan, ayan, kunin, kunin. Sai Sai. Hi sis! Hello!
Pagod na ako.
<laughs> Ayan.
Maa! Pagod.
Excited ka na makita si tita?
Yes.
Ayan. Kuya, excited ka na makita si tita?
Pa! Opo, sasakay kami ng eroplano.
Huh? <laughs> E Y four two eight Abu Dhabi. Arrive na si Hubby. So, yay!
Sibo pa
Ka na? Oo, ayan na.
Dito, dito ang ano, hindi kami pwede pumasok eh.
Ayan na si Hubby. Ayan yung naka-red.
Nanay, hindi tayo nagkaintindihan.
Siya ngayon? Nakauwi na akala ko.
Surprise nga! Surprise! Aray ko! Binablog ko rin kayo eh, oh.
Papa nila.
Patingin!
Ayan na.
Hindi ko kayo makita. Alayo kasi. Oo, hindi kasi sabi sa amin, joke lang. Eh, ewan ko kung pwede kami.
Mayang.
Ay, sis.
<laughs>
Hello!
Tita Gagang. Tita Gagang.
<laughs>
Si Papa! Joke lang yun! <laughs> Surprise! <laughs> Ayan.
Surprise! Ah, nag...
Sabi mo na, si Tita Gagang.
<laughs>
Surprise nga!
Asa si Chris?
Surprise!
Ah, doon?
Ayan.
Nang uli na ta? Hi guys! Nandito na po si Papa.
Yay!
Yeah.
Naiyak po si Mama.
Happy na.
Remote.
Oh? Ano to?
Mamaya, lalagyan natin ng baterya. Kasi bawal eh. Pinatanggal sa akin sa airport yung mga battery.
Pa!
Mamaya, tuturo ko sa'yo.
Sige nga. Hi ka po. Hi ka po.
Wala, wala pa sa battery. Mamaya, lalagyan natin.
Pa, hi ka po.
Hello, hi. Nandito na po ako sa Pilipinas. Hindi, madali lang yan.
Nandito po kami sa station nila Kuya Chris po.
Mamaya, tuturo ko sa'yo sa loob.
Itong pulis. Ayun po, may pulis po doon.
Yung...
Nandito na kami sa bahay. So, nandito na si Hubby. Welcome home, de! Yay! <laughs> Ang kalat to. Mga chocolates. Kakauwi lang nila Sis Mayang at saka ni Bro Chris and Princess. So, nagchika-chika muna kami dito sa bahay. Sila ni Hubby at saka Bro Chris. Ala, walang tigil yung chika nila. <laughs> Parang matagal na silang nagkakilala eh. So, yun. Pasensya na kayo makalat yung bahay namin. Bukas maglilinis ako paggising ko. So, dalawa lang kasi yung electric pan namin. Ang isa sira. Ito. Yan. Aayusin muna ni Hubby kasi wala kaming gagamitin ngayon. <laughs> So, yun mga langga. Bukas ulit mag-vlog ako. Kasi ma, ano to eh, maiksi lang to eh. Yung vlog ko ngayon. So, dadagdagan ko bukas. Tapos idugtong ko na lang para medyo mahaba-haba siya. Nandito kami ngayon sa bahay mga langga. Ayan si Hubby! <laughs> First time niyang makita yung bahay.
Hi guys! So, nandito na kami sa bagong bahay namin. So, checkin namin. Para pag anytime, pwede na kami lumipat. I mean, bibili kami ng mga furniture tapos papadeliver na lang namin dito.
Hi mga langga! Nandito kami ngayon sa S M Palapala. Galing kami sa Pacific. Dumiretso na kami dito sa S M kasi magkakanvas ulit kami ng mga appliances. Kakanvas kami ng mga furniture dito sa S M. Office Warehouse. Tingin-tingin si Abby.
Yung pala ito eh.
Ang ganda, oh.
Tingin lang kayo. All in one. Ang galing, no? Pero mahal, eight thousand. Almost, ano na siya, nine thousand. It's H P kasi siya.
Hindi kasi maganda kasi yung ano ko.
Ikot-ikot sila.
Ang cute ng hamster, oh.
Kasi yung alaga ko dati ano eh.
Naglalaro siya.
Sige na pa.
Ah, uh, ano ba yun? Saing. Yung
Patignan mo pa, nag-ikot-ikot sila.
Yay! Ang cute!
Ay, nag-jogging. Na.
Magkano yung isang pares niyo ng ano?
Ay, naglalaro sila, oh.
Ayun po. Hamster.
Ang cute-cute!
Naglalaro. Pa, bilhan mo ako pa. Ito, cute.
So, ito, nagyakapan silang dalawa, oh. Ang sweet.
Ano ba yung mabilis dumami?
So, no.
Kasi may nilagaan ako dati ano eh. Ito yata yun yung ano, golden ano, Siberian.
Ayan.
Nag-jogging.
Oo, Siberian hamster nga yung ano ko.
Pa, nag-jogging.
Oo.
No, ito yung ko.
Magkano sa inyo yung isang set na ano?
Ito yung sound.
Isang pares.
Parang daga. Ito pala, oh.
Tsaka kulungan.
Pa.
Wait lang.
Bili ka pa.
Oo nga.
Ito para mahawakan.
Sa kanila, mabili ko.
Hi! Hello! Hello! You're so cute! Ang cute! Nag-enjoy ang bata, oh. <laughs> An S M Appliance. Papasok ulit kami dito. Nauna na si Hubby at saka si G P eh. Nandito na si Hubby.
Um, oo, eh may, may delivery ano pa yata. Yung oh, yung charge ng kaba, kabagahe. Magkano yun? Ano? Ah... Uh, peso na yun.
Ang laki ng mga T V, oh.
Pag nilabas mo sa rito,
Ito yung gusto ni Hubby.
gadget na Amazon.
Sony. Oh my God, ang mahal.
Amazon Alexa.
thirty-six thousand six hundred ninety-nine.
Ah, sa ibang bansa lang.
Smart T V naman siya.
Kung ready wise ano siya, yung voice, pwede kong patayin yung T V.
forty-nine inches.
Dito na naman tayo sa mga ref.
Ning, eto siya. thirty-three.
Panasonic man yan de. L G maganda.
Tapos mag
At saka Condura.
twenty-nine. Akin yung A T M.
Ayan o, L G.
Akin yung A T M.
Naka-discount siya, ang laki.
Wala pong A T M dito.
Akin yung A T M. Tapos,
Pa-cancel na lang po yung ano, question, yes or no lang po. Tapos po, ah, uh, po na magre-reserve. Pwede po at least two.
ah, ito. Ayan, hello guys. At ayan.
Sabi mo ikaw na.
Oh, ako yung nagpa-vlog. So, nandito kami sa appliance center. So, ito po yung nabili kong T V. Sony, forty-three inches. Tapos, nabayaran ko na rin yung nabayaran ko na rin yung ref. Ah, thank you very much po, Baba, sa pera na, na binigay niyo po sa amin as a regalo po. Salamat. Dahil, uh, yun, binigyan kasi kami ng hadiah ni Baba, yung dating amo ng wife ko. At ito po yung nabili kong ref. Ayan, so twelve cubic yata ito. Ayan, bayad na rin. Bali, di-deliver po siya sa January two. Ano masasabi mo? Excited? <laughs> Excited daw. Excited. January two po. So, yan po. Two door po siya. Ah, <clears throat> uh, ang price niya is uh, thirty, thirty-one thousand nine, thirty-one thousand ninety-five. Ah, thirty-two. thirty-two thousand one hundred ninety-five. Pag cash. Ayan. Ayan po. Picturean natin siya para ano. Wait lang.
Picture namin para ipapakita namin kay Baba. Kasi sabi ni Baba sa amin na yung pera daw na binigay niya, ibibili daw namin ng either appliances or furniture. Picture namin tapos ipapakita namin sa kanya. Ayan di, maganda di. Magkano ba yan? one four. O yan na lang.
Pink.
Ito, one, two.
Ito kasi gusto ko yung color. Camel.
Ah, ito na lang. Testing natin.
Yan. Ito na yung bibili ni Abby. Bibili kami ng isang electric pan kasi nasira yung isang electric pan namin.
Sir? Boss?
Papasok kami dito sa our home.
Ito yung nakita, nakita natin eh. twenty-nine. Kaso parang ang mahal.
Mama! Mama!
Ano sa palagay mo? Mahaba yan eh.
twenty-seven.
Mahaba sa salas yan.
Hindi ah, kasya yan. Isang ganun lang.
Ayaw mo mo.
Ito, ang maganda rin. Kano kaya to?
Walang less.
twenty-four.
Dakota!
Ito yung nagustuhan ni Abby. Color gray. Ayan siya. Oh.
Ito may maganda rin. Hindi nyo ano.
Ito yung meron siyang discount na three thousand plus. three thousand eight hundred. Hmm. twenty-two thousand. Almost twenty-three thousand na rin siya. Ganda kasi Uratex. Ayan siya.
Ah.
Yung kaya tiil. Kaya ko gumay.
Ano, ito na lang.
Ayan na, ito lang.
seven thousand yung carpet.
Ito kasi ma'am, naka-school ako.
Maganda din naman kasi ito eh.
Oh, yung mismong body niya.
Uratex din to? Uratex?
Solid wood.
Um, uy! Uy! Diyos. Ano, ano dyan?
Akong kita na kung nailasin.
So ano, ikaw? Ikaw mag-decide. Ito.
eighteen ba?
Mas maganda kasi daw yung quality nito.
twenty-three and sixty-seven.
Compare doon sa isa.
Plus yung carpet, seven one
So, at least mag mas maganda din to.
Ano yung carpet?
Okay. Hmm?
Kasi ito lang dito na.
thirty-one po, magkano yung delivery charge?
Ha?
Babagay po sa, ano po, fabric niya po.
Ito siya, ito. Ito yung kulay nito.
Apo, yan. Pwede natin set up doon, ma'am. Para makita mo. Para ma-picture mo yun.
Sige po, wait lang.
Pwede, pwede ka naman magbago ng kulay mo.
Set up naman natin. Ano di?
Di, di, yung ano mo.
Ano ito, bro?
Wait lang po ah.
Oh, maganda.
Ang ganda na eh.
Oo.
Wow.
Center table sir, madali lang naman ito maghanap na sir.
Ang ganda, no? Yayamanin daw, Char.
Sabagay.
Ayan, ang ganda di.
Maganda nga.
Tama na yan, mga ganyan kalaki na ano. Okay, maganda, mas maganda ganyan, no? Kaysa mahaba. Mas mahaba pa dyan. Or ganyan.
Ay, pag gusto niyo ma'am yung talaga, yung sakop pati yung ano.
Pero maganda din, ganyan lang.
Well, ano, mas, yung mas malaki pa.
Ay, mas malaki.
Tapos magkano yun?
Hindi.
Yung ganun po, nasa almost ten thousand.
Ano to?
So, yan. Ayan na lang. Hi mga langga, nandito na kami sa bahay. Kakauwi lang namin galing sa S M Palapala. Ayan yung ano, regalo ni Papa Erwin kay G P.
Paabutin niya next year.
Ganda. Nilagyan na, nilagyan ni Papa Erwin ng ilaw. Kaya gumanda siya. So mga langga, pasensya na kayo, sobrang kalat ng bahay namin. <laughs> Wala, wala akong time maglinis. Pero bukas maglilinis ako.
Bali ako na lang. Mo lang yung kakainin mo. Yung mauubos mo.
Grabe, ang saya talaga niya, oh. Ang saya niya sa laruan niya, eh.
Pwede mo lang mauubos. Pwede mo kakainin mo.
Ah! Ano mo ibangga, kuya?
Hindi, kakain ka pa ba?
Ha?
Kakain ka?
Ayan.
Ha?
Kakain ka pa? Hindi na.
Hindi, nabusog lang ako kanina.
Oh, mag mag-toothbrush ka na. Mag-toothbrush ka na dun.
Malakas na tumakbo.
Tubos ka na.
Ano yung masyado
Nandito yung mga chocolate. Papakita ko pala sa inyo yung mga, ano, dinala ni Hubby ng mga chocolates.
Parking ko muna.
working mo
So, marami to. Ang iba, binigay ko kay Sis Mayang. Kasi hindi naman ma- namin mauubos. Sobrang dami. So, si Sis Mayang lang kasi yung malapit sa akin eh. So, binigyan ko si Sis Mayang. Tapos, bibigyan ko rin sila Mami. Tapos, yung kapitbahay namin, binigyan din namin. Ano pa ba? Yung kaibigan kong isa, binigyan ko rin. Tapos, ito na yung natira. So, ayan, yan na lang natira. Tatlo.
Asan yung Barbie mo?
Bali, binigay ko na ang iba. Tapos, ito, dalawang ganito to, binigay ko na rin ang isa. Ito, Toblerone. Tatlo to, binigay ko na rin ang isa. Tapos, itong,
Ika lang.
ito siya, chocolate. Ang sarap nito. Ang daming laman. Yun. Ang iba niyan, pinagbibigay. Binigay ko na rin yung iba niyan. Tapos ito. Tat- dalawang sneakers. Hmm. Hindi pa nabuksan. Tapos yung kalahati nito. Anong tawag nito, de?
Dalo tayo.
Ito?
Kailangan malubat ko dahil.
ano?
Karon pag yung padula kayo.
Peanut brittle, ano?
Ha?
Peanut brittle. Ah, pistachio.
And, ayan. Yung kalahati nito, binigay ko rin kay Sis Mayang. Tapos yun sa kapitbahay, binigyan ko rin. Kasi ito na. Hindi pa rin namin na ano eh. Hindi namin naubos. Tapos ito. Ah, hindi. Ang dami palang sneakers. Bali, lima. Limang sneakers ang binili ni Hubby. So, sobrang dami. Hindi pa rin nabuksan yan. So, ayan yung natira.
Ako ng pa.
Ito yung nabili ni Hubby kanina. Sa S M Palapala na electric pan. Ngayon lang binigay ni Hubby sa akin. <laughs> Binigay daw to ni Madam. Ang bait talaga ni Madam kahit hindi na ako nagtatrabaho sa kanila pero naiisip niya pa rin ako. Bubuksan natin. Ano kayang, ano kaya to? Feeling ko ito ring. Tapos ito kaya to.
Dalawa bigay ko sa kanila. Hoy.
Hmm. Buksan ko.